Hindi maikakaila sa likod ng mga hindi maipaliwanag na sandali ng proteksyon, lakas at kapayapaan ay may mga nilalang na isinusugo mula sa langit. Ang mga anghel. Ayon sa Biblia, ang mga anghel ay mensahero, mandirigma at tagapangalaga. Ngunit higit sa lahat, sila ay mga lingkod ng Diyos na iniatas upang tumulong at magbantay sa atin. Sinasabi sa Hebreo chapter 1 verse 14, hindi ba't lahat ng anghel ay mga espiritung tagapaglingkod na isinugo upang tumulong sa mga tatanggap ng kaligtasan? Iba't ibang uri ng mga anghel. Mga arkanghel tulad ni Miguel, ang mandirigmang anghel. Mga mensaherong anghel tulad ni Gabriel, na dumalaw kay Maria. Mga tagapangalagang anghel na nakaatas sa bawat tao. Paano ipinapadala ng Diyos ang mga anghel para protektahan ka? Maraming paraan kung paano nagpapadala ang Diyos ng mga anghel. Mayroong nakikita, mayroong hindi. Ngunit isa ang sigurado, palagi silang kumikilos sa likod ng mga pangyayari. 10 palatandaan na maaaring nakatanggap ka ng angelic help at hindi mo lang napansin. Number 1. Physical protection. Naglalakad ka sa kalsada, tapos bigla kang huminto at may sasakyang dumaan ng mabilis sa mismong pwesto kung saan ka sana naroroon. O kaya'y isang tao ang biglaang pumreno bago pa mangyari ang banggaan. Ang mga aksidenteng hindi nangyari dahil may napigilan, biglang preno, pagbagal o pag-iwas ay kadalasang itinuturing na kilos ng mga anghel sa likod ng pangyayari. Naranasan mo na ba ang isang kutob na tila nagligtas sa'yo? Maaaring iyon ay kilos ng iyong tagapangalagang anghel sa utos ng Diyos. Psalm chapter 91 verse 11. Uutusan niya ang kanyang mga anghel na bantayan ka sa lahat ng iyong lakad.
Number 2. Pagbabago ng direksyon. Na-miss mo ang flight at nadismaya, pero nalaman mong may problema pala sa eroplano. Minsan ay ginagamit ng Diyos ang mga anghel upang ilihis ang iyong plano para sa iyong kaligtasan, kahit hindi ito agad nauunawaan. Minsan, pinoprotektahan ka ng Diyos sa pamamagitan ng pagbabago ng iyong mga plano. Maaaring makaramdam ka ng pagkabigo, ngunit ang mga anghel ay maaaring kumikilos upang ilayo ka sa kapahamakan. Kawikaan chapter 16 verse 9, ang tao ang nagbabalak, ngunit ang Panginoon ang nagtutuwid ng kanyang mga hakbang. Number 3. Naantala. Para sa mabuting dahilan. Naghahabol ka sa isang appointment. Nakahanda ka na, pero bigla kang naantala dahil hindi mo mahanap ang susi o may tumawag sa'yo para sa isang maikling usapan. Naiinis ka dahil pakiramdam mo'y huli ka na. Pagdating mo sa kalye, narinig mo may kaguluhan pala na naganap eksaktong sa oras na dapat ay nandoon ka. Ang iniisip mong abala ay maaaring banal na pagkaantala. Maaaring pinabagal ka ng Diyos sa pamamagitan ng mga anghel upang mailayo ka sa kapahamakan. Ang mga anghel ay maaaring gumamit ng maliliit na bagay, kagaya ng nawawalang susi o isang tawag, upang baguhin ang iyong oras ng paglalakad, pagsakay o pagdating. Maaaring hindi mo agad maunawaan, ngunit sa likod ng abalang iyon ay isang pangangalaga na hindi mo pala nakikita. Number 4. Di pangkaraniwang lakas o kapayapaan. Sa gitna ng isang trahedya, nakakaramdam ka ng di maipaliwanag na kapayapaan o lakas. Tulad ng ginawa ng mga anghel kay Jesus sa hardin, maaaring pinapalakas nila tayo sa oras ng pangangailangan. Lucas chapter 22 verse 43. May isang anghel mula sa langit na nagpakita at pinalakas siya.
Number 5. Pagkalinga sa mga bata. Isang bata ang nahulog mula sa taas, pero ligtas at walang pinsala. Mateo chapter 18, verse 10. Ang kanilang mga anghel sa langit ay laging nasa harap ng aking Ama. Number 6. Babala. Mula sa panaginip. May panaginip kang nagbabala tungkol sa isang tao o lugar, at kalaunan ay naunawaan mong ito ay babala mula sa Diyos. Mateo chapter 2 verse 13. Nagpakita sa panaginip kay Jose ang isang anghel ng Panginoon at sinabi, "Bumangon ka, dalhin mo ang bata at ang kanyang ina sa Ehipto." Number 7. Hindi nakikitang kaligtasan. Naglalakad kang mag-isa sa gabi at may isang taong kahina-hinala na biglang lumihis ng daan at iniwan kang mag-isa. Kayang takutin ng mga anghel ang mga demonyo o mga taong may masamang balak kahit hindi mo sila nakikita. Maaaring hindi mo sila makita, ngunit madalas kang ipinagtatanggol ng mga anghel sa kapahamakan. Kaya nilang lituhin o takutin ang sino mang may layuning saktan ka. Psalm chapter 34 verse 7. Ang anghel ng Panginoon ay nagbabantay sa paligid ng mga may takot sa Kanya at inililigtas sila. Number 8. Banayad na tinig o bulong. Malapit ka nang gumawa ng maling desisyon, ngunit may marahang tinig mula sa loob mong hindi naririnig ng pandinig na nagsabi, "Huwag mo yang gawin o huwag mo nang ituloy." Maaaring magpadala ang Diyos ng mga anghel upang marahang ibulong ang katotohanan, lalo na kung ika'y naguguluhan o dumaraan sa krisis. Minsan, may mahinahong tinig na nagtutulak sa'yo na lumayo o nagbabala sa tamang oras. Ang tinig na iyon ay maaaring mula sa isang mensahero mula sa langit. Number 9. Tulong mula sa isang di kilalang tao na nawala. May estrangherong tumulong sa iyo sa gitna ng krisis o sakuna pero bago ka makapagpasalamat, nawala na siya.
Marami ang nakatanggap ng mga anghel nang hindi nila namamalayan. Hebreo chapter 13 verse 2. Huwag ninyong kalilimutan ang pagpapakita ng mabuting pakikitungo sa mga estranghero, sapagkat sa ganitong paraan, may ilang nakapagpatuloy ng mga anghel nang hindi nila nalalaman. Number 10. Proteksyon mula sa hindi nakikitang mundo. May naramdaman kang kasamaan sa isang silid o habang natutulog, panaginip, paninikip ng dibdib habang natutulog, sleep paralysis. Bangungot, espiritual na panlulumo, ngunit bumabalik ang kapayapaan matapos manalangin. Ang mga anghel ay nakikibaka sa espiritual na digmaan para sa iyo, laban sa mga puwersang demonyo na maaaring hindi mo namamalayan. Ang mga anghel ay mandirigma. Kung ikaw ay nakaranas ng bigat sa espiritu, panlulumo o pagdurusa, tandaan mong isinugo ng Diyos ang mga anghel upang makipagdigma para sa iyong kapayapaan. Daniel chapter 10 verse 13. Ngunit ako'y hinarang ng pinuno ng kaharian ng Persya. Kaya si Miguel, isa sa mga punong prinsipe, ay dumating upang tumulong sa akin. Maaaring magtanong ka, maaari ba akong makipag-usap sa mga anghel? Binibigyan tayo ng karunungan ng Biblia ukol dito. Hindi tayo nananalangin sa mga anghel, pero maaari tayong makipag-usap sa kanila. Nananalangin tayo sa Diyos at Siya ang nagpapadala sa kanila. Paano makipag-ugnayan sa mga anghel sa paraang biblical? Manalangin sa Diyos para sa tulong ng mga anghel. Ama, hinihiling ko na magpadala ka ng mga anghel upang bantayan kami ngayong araw. Kilalanin ang kanilang presensya. Salamat, Diyos, sa mga anghel mong nagbabantay sa akin. Magsalita ng may autoridad kung kinakailangan. Sa pangalan ni Jesus, mga anghel ng Diyos, bantayan ninyo ang tahanang ito.
Minsan habang nananalangin, maaari mong maramdaman ang isang presensya. Mapayapa, malakas, nakaaaliw. Maaaring iyon ay isang anghel. Hindi ka nag-iisa. Maaaring hindi mo sila nakikita, pero totoong totoo ang mga anghel ng Diyos. At sila ay palaging kumikilos para sa iyong ikabubuti. Malalakas silang lingkod ng Diyos, ipinapadala upang protektahan, ipagtanggol, at gabayan ka. At kung ang iyong tiwala ay nasa Diyos, hindi ka kailanman walang proteksyon. Ikaw ay napapalibutan. Kung na-encourage ka sa mensaheng ito, magpasalamat ka sa Diyos ngayon para sa kanyang mga anghel. Ibahagi mo rin ito sa iba. Baka sila rin ay kailangang maalala. Sila ay ligtas at pinoprotektahan. At palaging tandaan, inuutusan ng Diyos ang kanyang mga anghel tungkol sa iyo upang bantayan ka sa lahat ng iyong lakad.